Guys, good morning, good morning. Napakaganda ng umaga natin dahil are ang nagpabuhay sa ating umaga. Hi! Woo! Wow! Wow!
Eh, dami.
Wow! Laki! Woohoo! Jeta! Alright guys, punta natin si Daryl. Ang lalaki daw ng kulapot. Maya-maya. Ladli! Ang dami na daw nilang huli. Alright guys. Nakajeta kami ng lobster. Alright. Nandun sa kubo. Grabe ang banagan. Nakajeta ng banagan na green. Ay, taas niyo hindi na eh. Taas niyo. Dinadala na ng tatay doon.
Gigi, hayaan mo na. Madalhin nyo ng banagan doon.
Balikan mo na intindihin.
Wow.
Nahuli, mukhang.
O, yung maganda eh.
Boy, naman na yun.
Maganda ito siling yun.
Grabe. Wow.
Doon.
Grabihan na yan, guys.
Okay. Eh, maliit pala rin nakuha ko. Dapat pala yung anak ko.
Aba, huwag naman malaki, aba.
<laughs> Aba, aba, aba. May naglalay Aba.
Aba.
Pwede dadalhin na natin.
Ay.
Ay, maliit naman kayo. Say, minsan lalaman akong gumakang kayo.
Oh, dan.
<laughs> Say.
Yan, mga pamigay.
Gusto ko. Tama mo gusto doon.
Eh.
Isa.
Huwag niyo na agad dalhin niyo.
Kanina?
Kalaki ah.
Lagay. Hindi pag
Eh, bakit sa cooler? Sisira yan.
Kalatagal, layong yun.
Dala. Yes. Ah. Oh, lamig.
Taas niyo ang bangka, ha. Puro kayo mamaya. Right. Sabi na eh, makakajete ng banagan na green eh.
Hindi lang.
Meron.
Dahil mo ta dinadala ni Kuan.
Dinala ng tatay doon. Matitutoy.
Dahil. Banagang berde! Banagang berde!
<laughs>
Tira na cooler.
Banagang berde.
Timba. Alright.
Wala iba maya maya.
Mambangin eh.
Kahit na, boy, boy ba? Boy, boy.
Saan dadalhin niya?
Diyan, sa dinadala ni Juan. Lagi, lagi.
Pang ibabaw na yung kulatong yan. Mamaya na yan.
Yeah.
Ba, ito na rin balagang berde. Mamatay yan.
Hindi mo na kung saan din dadalhin yan eh.
Pero tagan daw.
Saan sasakay?
Motorbike.
Dito to. Hindi ang huli.
Lagyan mo si Juan.
Wala kayo maya-maya, malalaki.
Ba, pili ang huli.
Ooh. Oh.
Wala na, maganda doon na pangalaliman na.
Oh, muang laki oh. Ihaw.
<clears throat> Padayin nyo kay Ronel.
Pili ang huli. Pili ang huli.
Yan yung madali niya. Sino pang ulam natin?
Yan, tama na yan.
Ya, tama na. Tama na.
So, tuktukin. Oh, ihaw.
Sige, sige, sige.
Punta mo na Kuya Ronel.
Unahin mo muna yun ate. Dali mo muna yun doon.
Saan?
Ako na magdadala lang sa palengke sa ano, wawa.
Laki na.
Lahat na.
Mailap doon, di mo marilap. Doon, di marilap doon.
Yung laki fishing.
Mamatay pa yan.
Laki ya.
Sayang yan.
Tama na, mga bigla na.
Hindi ba ito nalagay ng yelo?
Hindi na.
Yan, bigla rin.
Ano ko sasakay?
Doon niya kay Ronaldo David.
Pero nyo dali, lakad na.
Ah, bigyan niyo na sir na yun.
Grabe.
Oo, na.
Huwag mo hawakan sa bunto. Sa katawan mo hawakan. Ako ba putol ang ng sungot?
Ah, sundo ka pa.
Ako na magdadala ng isda doon sa ano.
Alis na, alis na, malalas na ita.
Ni.
Ah, malasan.
No? Huh. Ang ganda huli na. Ganda na.
Nawa kay Ronel. Dahil sa kay Ronel. Kung ano ito nagdadala doon. Bibigyan na niya. Kay Ronel ba yun?
Oh, yun.
Kay Ronel! Nawa magdala na na eh.
Kita mo na lang kay Idol Jeff.
Ah!
Imumukbang.
Saan ba araw dinadala? Nawa magdala? Hindi lang.
Ano lang naman. Anak, ako magdadala.
Alam ni niyo.
Tingnan ko ba? Gano'ng kalaki yan?
Mahigit isang kilo rin.
May isang kilo.
Ah, laki niyan.
Isang kilo.
Ayan nga.
Buhay na buhay, buhay na buhay.
Buhay na buhay ba? Magkano kilo doon pag buhay?
Ano libo?
Dalawang libo.
Ay, isang kilo tumigi.
Ah, abot na ba kami? May meeting kami ngayon sa otso.
Isang kilo mahigit yan.
Tara! Sa motor ni Do.
Sumama ka.
Wala motor si Do.
Ako ang ka... Dala din eh.
Sumama ka.
Ha? Kaya nga.
Wala yung mo kalsada.
Alam ni Do yun sa kinuhanan namin ng banagan.
Wala nga motor.
Ay, motor ko. Motor, ang mahirap. Kay makmak. Ano?
Wala
Da!
Ano kagad mo, tuloy para matulis kami.
Baka yun nga, sabi ko, da!
Wala nga motor.
Meron nga ba, ang motor mo, bilisan nga lang natin ngayon.
Yung si Do yun.
Da!
Isang kilo yan. Mahal-mahal yan.
Hmm. Mamahal-mahal yan. Piling-pili ang huli no. <laughs> Ganda oh. Wow! Lobster! Ow! Na, picture na ta. Buka mo. Sige lang.
Picture mo na lang ako.
One, two, three. Saba. One, two, three. Ah!
Tingnan natin.
Hindi sasama! <laughs> Buhay pa, buhay. Buhay. Oh.
Buhay pa nga.
Buhay pa.
Galaw pa eh.
Cooler. Nagaganyanin na lang natin.
Oo nga, cooler yan.
Dala ko ng cooler. Siguro daw makakarating tayo ng ano ha. seven thirty ha.
Bo, nurse bo.
Huwag mo lupa baka mo buntot. Okay.
Alas sais eh.
Kaya.
Hmm.
Namahal-mahal pa yan.
Ha? Ayan, motor pala ninyo eh. Motor niyo. Yun.
Yo, ito. Yo, taka pa.
Naputol lang eh.
Sumasagot na, ayaw pang hawakan. Pagayin ang taklong sa motor.
Sinini, hawakan na ng nini.
Al alam mo ba yung kada?
Hindi. Ah, man, tutol kay tutol.
May pa oh.
Namba si Nini? Sabihin lang.
Hindi na lang, huwag na i-cooler.
Sabi.
Mga bala magbisa maputol sa mga.
Alright guys, at dadalhin na po yung banagan berde doon sa Calatagan. Yan. Ha, sasakay din tayo. Dali. Alright. <clears throat> Alright guys, at papunta na kami ng Wawa at dadalhin namin yung isda. Ayan. Ang laki! Kasama ko nga pala yung anak ko at saka Re. What, what's your name? <laughs> Ay, yeah. <clears throat> Apo rin ang Tito Utoy. Wow, ganda! <laughs> Kaya magpinsan po yung dalawang yan, magpinsan. At yung banagan berde eh, dadalhin na ni, dinala na doon sa Calatagan. Mahal na, ma- mahal na, mahal, mahal, mahal yun. Kaya na tayo ng banagan. Oh, sarap. Sarap. Oh. Ang sarap kahuli ng banagan berde. Mahal po kasi yung, mahal, mahal po kasi yung banagan berde. Ang isang kilo po nun ay dalawang libo. Kapag buhay, mas lalong mahal pag buhay. Ayan.
Dadala lang sila sa Wawa.
Huli ng darling mo.
Ulat pa din.
Huli ng darling mo. Ang lalaki, oh.
May banagang berde.
Nasaan?
Dinala na sa Calatagan.
Malaki. Oh, sala.
Mahigit isang kilo.
Sala. Sino nagdala?
Si Do, tsaka Tinini.
Sala, ang laki, oh.
Ayan, maraming maraming salamat sa Panginoon at binibigyan tayo ng biyaya.
Guys, lakit na. Naghahanap pa kami ng isda sa Wawa eh.
Ah, sabi mo na rin. Ganda ganyan yung
Napakabalik.
Dito ang bag mo.
Ayan. Oh, thank you, Lord. Ayan, punta na kami at ang daming sakay ng Kuya Tutoy. Alright, punta na kami ng Wawa. Ihahatid lang tong mga estudyante. Ayan, bago kami pumunta ng Wawa, ihahatid muna mga estudyante. Ayan. Alright guys, nandito na tayo. Ayan. Yeah. Alright. Huwag kayong bababa dyan ha. Dyan lang kayo.
Oo, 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 oo. Huwag kang bumaba.
Eh.
Sige.
Wow, kulapo. Lalaki. Kayong bababa dyan sa ina. Dyan lang kayo.
Anong mga lalaki lahat yan eh? Mga lalaki lahat. Eh, kukuha ko pa ng pain.
Tara, ay, tatlo. Bagay, huwag kang bumaba.
Bakit may bambangin? Anong nangyari?
Kuwasa nahuli.
Ito lang po, sa ibabaw lang. Ah, wala na sa ilalim.
Hindi ko alam. I don't know.
Sana ba yun?
Bukod pa ang bangbangin.
Teka lang, tatanungin nga natin eh.
<laughs>
<laughs>
Laki ah. Kung ganito ba mga kalalaki nahuhuli.
Kaya inaano tayo. Ate, aring bambangin niya, ibubukod o isama din eh?
Hindi na magandang ganyan. Oversize.
Nasaan bang kanya na isasamahan mo?
Ayan, tanuping.
Tignan ko daw, tignan ko daw.
Alin?
At napakakapal ngayon ng isda sa loob.
Aring glapo. Mm. Dos, dos.
Mm.
Dos, tres, are. Dos, dos.
Trenta
Hey, mahulog yun!
Trenta, trenta. Ano pa ba yan? Parang mayroon pa doon sa loob.
Mm. Sino, sino ba yung nangungulit na ayan?
Naku, natuwa. Ibato ko na talaga itong cellphone na ito. Ang tawag ng mga isda ko lang naman.
Ay, marilat.
Teka muna. O, kuhanin mo yung marilat mo.
Wala man yun, tubig.
Puro kanuping pala yan.
Wala. Wala akong nabili kahit isa sa kanila.
Puro kanuping.
Oh, dilat.
Wala, wala pa.
Dito tayo kukuha ba?
Pero mayroon, mayroon naman kagabi banyera. Parang mapula naman.
Wow.
Small rin.
Hmm,
Oh.
Isang banyera.
Malaki siya. Para may small lang.
Isama mo Magkano kilo na rin?
Isama ang bambangin.
sixty.
Sasama.
Ayan nga, sixty oh, yung maliit na yan sa palaya.
Sasama daw to.
Ha?
Ari ba din, sixty din?
Oo, pareho sila. Isa naman pinagkukunan yan eh. seventy ang malalaking kain. Ayan, wala nga akong makuha ang kain pang malaki.
Oh.
Big.
Nine.
Nine.
nine kilos.
Big nine kilos.
Oh, tok tuktukin.
seven to seventy. One.
Isang kilo.
Dito ba si Jenny?
<laughs> Isang kilo.
Hi.
Isang kilo.
Aka na yung plastic.
Mamaya na lang ang kukuha ng pain pag pag ano. Baka magpapahinga muna muna.
Mawag ka na kaagad. Pag nakakuha na kayo, yun lang ang pain ko.
Yan nga.
Kalagalang kalagan.
Kulang pa iyan.
Okay.
Ay, bakit kayo magkuha kung magpapain kayo ulit?
Si Jackie.
Papa?
Hindi kayo ibig sabihin ba?
Nine. Hindi pa kami nakakuha ng pera mo.
Ayan, huwag kayong bababa dyan ha.
Ano ba kilo ng lapo?
Three thirty.
Ba't dagi?
Ano ba yun? Ay, zero six na pala. Ari, sorry, mahal.
Ah, dos media.
two eight fifty-six. Doon ka na lang, umano dis.
Kakaltasin ko yung three hundred na paining ha.
Pasensya na muna. Talaga tayo yan.
Sige!
Oh.
Oh, yun.
Kaya talagang dumating. Hindi pa kami nakakuha ng pera doon sa may-ari. Sa, wala naman two five.
Ano ano? two eight fifty-six minus three hundred. two five fifty-six.
Are! Ay! Are! Are, malaki niya.
Ayan, naka two five, naka two eight, kaltas ng three hundred. two five fifty-six.
Ano ba isang upuan dyan? Paupoy natin si Daddy siya.
Plus yung kulang kahapon, one hundred. one hundred na lang ah. one hundred thirty-eight yun. <laughs>
Oh. Dadagdag ko pa nga si ano, six.
Ang mga kulang yung lahat.
two six na eh. Dadagdag ko ah.
two six. Hindi, ano pa, one six pa. one six pa, one six.
Hmm, sila.
Okay. Thank you very much.
Kano kayo ng big?
Two, two seventy. Ang lapo, three thirty.
Ay, ayun mo na lang siya.
Yeah, ito po yung tinira namin. Ito ibibig yung ano, yung marilat ay ibibigay ko kay sa team Mac, ano, sa team Tambayers. Bibigyan ko sila ng mga isang piraso <laughs> kasi yung dalawa yung ulam namin. Kaya pupunta muna kami doon sa may pier para bumili ng panduktong ulit. At mukhang nakuhanan ang aming kitang. Ayan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat dyan, guys. Tapos, nakaano po kami, naka two eight. So, yung banagan na kulay berde ay titignan pa natin kung magkanong kilo. Ayan, kasi pag buhay ay mahal. Mas lalong mahal pag buhay. Ayan. Ito muna kami ng pier para bumili ng tansi. Ayan.
And alright mga ka-frozen, at magpapaalam na tayo. Siyempre, di na ako sa ano, nakahiga din sa bahay dahil ako'y pagod na pagod na pagod na. Dahil kakatapos ko lang maglaplap. Masakit na ang bewang ko. <laughs> At mamaya naman ay magpapain na ulit. Mga alauna kami magpapain ni Daryl. So ayan, thank you Lord sa mga blessings na binibigay mo sa amin dahil napakasaya ng araw na to dahil si na Daryl ay nakahuli ng banagang berde. So ayan ang mga ka-frozen. Shoutout nga pala dyan kay Tito Jose Lang, shoutout kay Tita Banji, shoutout kay Sir Cartero ni Shuttle, shoutout kay Sir Steve, and shoutout kay Sir Sinoko, shoutout kay Sir Pandikoko, shoutout kay Kuya Hacker and Kuya Prince, shoutout Tita Ban, uh, Tita Vilma, Tita Robert, shoutout Team U S A, shoutout Tita May, shoutout at Nanay Wofant, shoutout. Shoutout kay Sir, kay Sir Ben. Ayan, siya yung tumulong kay Temong. Ayan, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat dyan, guys. At sa mga viewers and subscriber ko dyan, maraming maraming salamat dyan. So, ayun na nga mga ka-frozen. At dito na lang nagtatapos yung ating vlog. Kay Tito Sonny, shoutout pala. So, ayun na nga mga ka-frozen. Hanggang dito na lang. Bye-bye!